Ah, andito ka pala, Mayor Cruz. I don't recall na kinumbida kita rito. Alam mo bang pwede kitang idemanda ng trespassing?
<laughs> Your Honor, nasabi na po yan ni Attorney Leticia Mojica Asuncion.
Walang kalawang memorya mo, Mayor. <laughs>
Oh, yan ano bang ginagawa mo rito?
<laughs> Wala naman ho. Ay gusto ko lang sabihin sa inyo, Your Honor, na malapit-lapit mo nang tapusin itong paglilitis na ito. Siyempre, hahatulan mo na yung aking anak. Your Honor, I know you are a brilliant judge, kaya magmuni-muni ka naman. Sapagkat baka itong hatol na ito, eh, pagsisihan mo ng habang panahon.
Magtatakutan na naman ba tayo?
<laughs> Hindi naman. Alam mo na, pinaalala ko lamang sa'yo na ako'y mabuting kaibigan, pero masamang kaaway. <laughs>
Good evening nga. Good evening nga. Good evening.
Good evening.
Tay! Nay! Excuse lang ho.
Eh, Your Honor, meron ka rin palang nag-iisang anak. I'm sure, Your Honor, you will agree na masakit sa puso ng isang ama ang mawalan ka ng isang anak, no matter how bad, Your Honor.
Magsitayo tayong lahat. Magsiupo tayong lahat.
Asuncion, bilang hukom ng departamento ng mga... Ako naman ang hahatol sa iyo. Kamatayan!
Nanay, bakit?
Sila ang mga kriminal na dapat managot sa batas!
Tama na.
Lalo-lalo na ba sila?
Tama na! Dodong, tama na! Hindi kita masisisi kung ganyan kalaki ang galit mo sa kanila. Pero sana naman, isipin mong mga taong nagmamahal sa'yo na masasaktan kung mapapahamak ka. Katulad ng itay mo, katulad ko. Buhay pa kami, Dodong. Kailangan ka pa rin namin. Kung nasaktan ka sa pagkawala nina Angela at Boyet, ganun din kasakit ang mararamdaman namin kung mawawala ka. Kaya tumigil ka na. Tumigil ka na.
Huwag mong hingin sa akin ang isang bagay na hindi ko kayang ibigay, Janet.
Kaya mo kung gugustuhin mo. Di ba ikaw na rin na nagsabi noon na gusto mo ng tahimik na buhay? Sumuko ka na.
Wala na akong tiwala sa mga pulis. Sila nagpahirap sa akin. Pare-pareho lang sila.
Hindi lahat ng pulis ay masama. May kilala akong mga pulis. Mga kaibigang pwedeng tumulong sa'yo.
Malaki na ang kasalanan ko, Janet. Mahirap na mapatawad ako ng batas.
Mahigpit ang batas sa mga nagkakasala. Pero may puso rin ito na marunong makinig sa katwiran ng mga biktima. Kagaya mo, magtiwala ka lang. Nakikiusap ako, Dodong. Ayokong mawala ka sa akin.
Baka akala mo makakatakas ka sa amin. Kahit saan ka magpunta, susundan ka namin.
Magdasal ka na ng 100 beses. Dahil bawat bala, isang dasal. Ganyan karami ang balang tatama sa'yo.
Tol, nananaginip ka ba?
Ayan, binangungot ka tuloy. Hindi ka kasi nagliligo eh.
Tama ka na nga dyan, puro ka namang kalokohan eh. Tol? Tubig, inumin mo ah.